Magandang araw, mga ka-business, ka-business, <laughs> ka-business daw. Gagawa tayo ng, kaya mo yun, no, nakaupo.
Mama, yung extension, bakit nakatabalintong doon? Ay, naku.
Nasagi kanina ng pagpasok. Gagawa tayo ng puto. So, meron na tayo ditong water. Mayroon ano yan, milk. Yung powder milk, tinunaw ko na dyan. Kasi wala akong evap. So, powder milk. Pero lalagyan pa rin natin siya ng condense para masarap. Lalagyan natin siya ng, kasi bibigay ng anak ko to sa classmate niya mag-birthday ngayon. Lalagyan tayong itlog. Huwag nating ididiretso ang egg. Isa-isa lang. One at a time. Kasi, pag bugok yun, sayang yung ibang ingredients na nailagay mo na. So, one egg at a time lang. Tatlo. Tama na yun kasi small eh. Pag medium, dalawa lang o kaya large yung egg. Tatlo kasi small. So, ito na yun, water, sugar, powder milk. Tinunaw ko na siya dito. Then, yung condensed milk. Maglalagay tayo ng condensed milk. We need half cup ng condensed milk. Kahit anong brand, okay na yun. Okay. Yung sugar natin is white. Mga, ano, 200 grams lang. Okay. Gift daw ng bunso ko sa classmate niya, birthday ngayon. Kasi August 7, pasukan na. Eh, hindi na, iba-ibang school na sila dahil college na. Kaya, ganun. Okay. Haluin natin.
Then, we need to put vanilla. Vanilla! Mr. Brown ang gusto ko, pero walang iba eh. No choice. So, ito lang. Ano lang, half tablespoon lang. Kasi 500 grams lang yung ating flour. Ang flour natin gamit ay all-purpose flour. Okay. Ma-mix ko na yung dry ingredients ko. Ito na yon. 3 and 3/4 siya. Maganda yung timbang ng nabili kong flour na ito. Kalahati, dapat 3 and a half lang. Ibig sabihin maganda ang timbangan nila. Meron na itong baking powder, tsaka a pinch of salt. Okay? Imimix natin ito gradually para hindi, wait lang. Ayan. Dahan-dahan lang. Huwag gigil sa paghalo. Kasi magbabubbles. Lagyan mo ng love ang iyong ginagawa. Okay? Dahan-dahan lang. Ayan. Hindi po. Ito ang gagawin ko. Then, huli na yung melted butter natin. Dahan-dahan lang. Tapos, ang halo mo is clockwise. Dapat hindi siya ma-overmix. Tapos, make sure yung inyong baking powder, check nyo kung bago kasi yun ang isang cause minsan ng dahilan. Cause na dahilan pa. Kung bakit ang ating puto minsan ay hindi maganda ang alsa. Okay. Oops.
Okay. Wala akong mas. Yung butter, huli natin lalagay. Or, pwede naman na ano, yun na lang yung i-grease mo sa molder. Pero pag nag-grease ka na sa molder, huwag ka na maglalagay ng butter. Kasi, magpa-flatten yung iyong butter. Kailangan natin siyang okay, mag-melt tayo ng butter. Ang butter natin ay Jersey. Hindi sponsor. Jersey. Bikini Min. Balik tayo mamaya. Kasi meron na akong steamer dito na nakaabang. Yan. Okay. Magpapakulo na tayo ng tubig. Strainer na lang natin to para hindi siya ma-overmix. Ganon. Technique ba? Technique. Kasi may lumps. Kahit nasala mo na. Kahit nasala mo na siya kanina bago mo tunawin sa liquid, sa wet ingredients, ang ating dry ingredients, kailangan mo salain para to make sure na walang buo-buo.
Ayan, oh, daming buo-buo. Ganon, ganon. Oh, ganon lang. Okay. Ganyan, oh, ganyan. Oh, consistency. Tapos, rest lang muna natin siya. While waiting, na kumulo ang tubig ng ating steamer. Tapos, isasabay na natin doon ang pagme-melt ng ating butter. Okay? Lagay natin dito ang ating butter. Okay.